mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. nagpakatanga ako sa lalaking minsang naghabol sa akin. Hi DJ Rocky. Gusto ko lang sanang ikuwento ang story namin ng ex-boyfriend ko. We were together back in 2023. But we broke up this year, 2024. Sinusulat ko to because I am still longing for him and his love. Siya ang first boyfriend ko. At sa kanya ko naranasan ang lahat ng first ko. Itago mo ako sa pangalang Pipino. 20 years old. At ito, ang aking secret file. Year 2023. First year college ako. During the second SEM. Noon kami nagkakilala. Itago natin ang ex-boyfriend ko sa pangalang EJ. Nereto si EJ sa akin ng friend ko noong first year. Kinukulit niya ako ng kinukulit. Panay ang ligaw. Kahit through online lang kami nagkakausap. He is really pursuing me. Kahit magkakilala pa lang kami. Sagutin ko na raw siya. Ang sabi niya pa sa akin, fix na ang future ko. Ikaw na lang ang kulang. That time hindi ko pa siya kilala ng lubos. Kaya nagsend ako sa kanya ng isang mahabang message. Na no ang sagot ko. At ipaniliwanag ko naman na masyadong mabilis. Pero ayaw niyang pumayag. Hanggang sa sinagot ko na siya noong fifth day na namin na pag-uusap. Yes, DJ Rocky, five days after namin magkakilala. Naging kami. Honestly, noong bago-bago pa lang kami ni EJ, like wala pang isang buwan yung relationship namin, eh hindi ko pa talaga siya gusto. Parang Napilitan lang talaga ako sa kanya noon. Kasi sobrang kulit nga niya. Nakesho, sagutin ko na raw siya. And then after, sabi niya sa akin, he wants to meet me. Pero ako kasi, shy type talaga ako. Hindi ako marunang makipag-usap sa lalaki. Pero sabi ko sa sarili ko, sige, di bale, try ko. Kaya yun, nagkita kami sa tapat ng 7-Eleven. At noong nakita ko na si EJ, hindi muna ako agad nagpakita. Panay ang tawag niya sa akin, hindi ko muna sinasagot. Naiiyak ako sa kaba. As in. Pero eventually, I overcame that. At natuloy ang unang date namin. I remember, nanood kami noon ng sine. At doon niya ako unang hinalikan. Nabigla nga ako eh dahil paglingon ko, bigla na lang siyang nagkiss sa lips ko. I was surprised but I liked it. Naging masaya naman ang date namin, punong-puno ng mga click moment. Sa totoo lang, kinakabahan ako noon. Kaya ka ko lagi sa phone yung kaibigan kong nagreto sa akin kay EJ. Ang pogi kasi nitong si EJ kaya ang hirap i-resist. Naalala ko after ng PE class namin sa ballroom, biglang nagkayayaan ng swimming. Sakto pumunta sa campus namin si EJ kasama yung friend niya. Ayun, nag-swimming kami. Masaya yung bonding namin. Then na realize ko paunti-unti na masaya ako kapag kasama ko siya. At habang tumatagal, legit na nagkakagusto na rin ako sa kanya. Tuwing gabi, halos palagi siyang pumupunta sa subdivision namin. Dinadalhan niya ako ng pagkain, gaya ng takoyaki na favorite namin kainin. And since malapit lang din kasi ang bahay nila sa amin, madalas niya akong puntahan. Yun nga lang, sobrang strict na tito ko noon. Actually, hindi pa ako pinapayagang mag-boyfriend that time. Kaya itinago namin ang relationship namin. Aware naman si EJ sa pagiging stricto ng tito at tita ko. Pero gayon pa man, palagi pa rin niya akong gustong makita tuwing gabi. Tinatakot pa nga niya ako eh. Sinasabi niya, ano, kakatok ako o lalabas ka? Ganon yung sinasabi niya. Pag sinasabi ko namang bawal ako lumabas, pinipressure niya ako. Kaya gumagawa na lang ako ng diskarte para makalabas ng bahay at makita siya. Hindi man maganda, pero oo. Nagsisinungaling ako, kinatito at tita, na kunwari may bibilhin lang ako sa labas para kitain siya. Pero isang gabi na huli kaming dalawa, kasi umabot sa punto na pumasok na siya ng bahay namin. Ang nangyari, ay, sobrang dami. Actually, hanggang sa dumating yung time na napalaya sa ng tita at tita ko dahil sa kanya. So, ending nagrent ako. Nakahanap naman ako agad ng malilipatan. Pagkatapos noon, nakakita ako ng signs na medyo hindi maganda. First week of May, nalaman ko may kachat siyang ibang babae sa Instagram yung girl na mismo yung nag-message sa akin about it. Tinanong ko si EJ kung totoo bang may kinakausap siya sa IG, sabi niya wala ako lang daw. And then the next day nakita kami, doon ko na siya napaamin na mayroon nga siyang nakakausap. Todo din sa umpisa pero uaamin din pala. Three days na daw sila magkausap pero wala naman daw landian. Nagpa-comfort lang siya at nag-rant doon sa girl. Nabasa ko rin yung screenshots ng conversation nila galing sa girl. That's when I decided na makipag-break na sa kanya. Umiyak lang siya nun. Tinakot pa niya ako na may gagawin siyang hindi maganda sa sarili niya. To be honest, every time na may away kami, every time na makikipag-break ako, lagi niya akong tinatakot. Nawawakasan niya yung buhay niya. At dahil natatakot din akong ituloy niya yung balak niya, napilitan akong mag sa kanya. E rin naman ako sa kanya. Humahagulgul siya ng iyak noong araw na yun. Dahil sa mga sinabi ko sa kanya. Kaya nagbago ang isip ko sabi ko, hindi ko na lang siya hihiwalayan, yan. Patatawarin ko na lang siya. Kahit masakit na magsinungaling siya sa akin at kahit niloko niya ako. Kaya raw niya yung nagawa dahil magkaaway kami that time. Nagpaliwanag naman yung girl na walang something sa kanila at bukang bibig pangaraw ako ni EJ sa kanya. Sabi ng babae, mahal na mahal naman ako ni EJ. But despite that, nasaktan pa rin ako sa ginawa niya. Kasi naman pwede namang ako na lang yung kinausap niya, hindi na yung ibang babae. Sana yung relasyon namin yung inayos niya. Hindi yung nagpa-comfort pa siya sa iba dahil lang hindi kami okay. Pagkatapos noon, pumunta ako sa friends ko, nag-inuman kami. Hanggang sa nalasing ako. Iyak lang ako ng iyak. Hindi ko alam ang iisipin. Hanggang sa nasuka ako dahil sa kalasingan at tuluyan na ako nakatulog. Tinawagan ng friend ko si EJ para sunduin ako at hiyatid sa bahay. Pero imbes na sa bahay niya ako dalhin, nalaman kong sa ibang lugar niya ako dinala. Medyo malabo na ang paningin ko pero nagkakamalay pa ako. Kaya tinanong ko si EJ kung saan niya ko dadalhin. Dahil hindi 'yun yung lugar papunta sa amin. Sabi niya, basta raw. Basta. 'Yun pala. Sa motel. At doon na may nangyari sa aming dalawa. Pinilit niyang hubarin ang suot ko. Naiiyak na nga ako noon eh, pero ewan ko, wala na akong nagawa. Naibigay ko sa kanya ang pagkababae ko. In fact, hindi lang isang beses may nangyari sa amin. DJ Rocky, dahil sa nangyari sa amin, umasa akong mas magiging matino at mas maganda ang takbo ng relasyon namin ni EJ. Lalo na ngayon, na binigay ko sa kanya ang pagkababae ko. Pero parang nagkamali ako ng pinasok na sitwasyon. At hindi ko na inakala ang mga susunod niyang gagawin sa akin at sa relasyon namin. Sunod-sunod na panluloko pala ang darating. May nalaman na naman ako sa Facebook account niya na may ini-stalk si EJ na ibang babae dahil nagandahat siya. Magkapareho sila ng probinsya. Hindi ko alam if kinausap niya pa yung babae. Naisip ko lang talaga, so ako EJ, ano ako para sa'yo? Sino ako para sa'yo? Nung malaman ko yun, naiyak ako ng sobra. Kasi kamakailan lang nagloko siya doon sa babaeng kinausap niya sa IG. sa eto na naman, may kalokohan na naman. Panibagong problema na naman. Nakipaghiwalay uli ako. Pero nandun na naman yung pananakot niya sa akin na magpapakamatay daw siya. At ako naman, dahil ayoko rin mag-guilty, natotohanin niya yun, pinatawad ko na naman uli. Naku, ewan ko ba? To be honest, DJ Rocky, marami na siyang ginawang paluloko sa akin. Hindi ko nga maisa-isa. Sa sobrang dami, meron pang malala dahil nagyaya siya ng sex sa kaklase niya noong second year na siya. Sinend sa akin nung girl lahat ng conversation sila. Doon ako sobrang nadurog sa mga nabasa ko. Habang binabasa ko yung message ni EJ doon sa babae, nanginginig ako sa galit at sakit. Lahat ng instincts ko totoo pala. At eto na naman ako nakipag-break uli. Pero pinatawad ko uli. Pinalampas ko uli. Pero this time, sabi ko last na to. Kung sakaling ulitin pa niya, hindi na ako magbibigay pa ng pagkakataon Hanggang sa sumapit ang buwan ng Oktubre this year. Nag-mall kami after ng class niya isang araw. Since may work ako at this time, ako na ang gumagasos ng pangkain namin ni EJ pag lumalabas kami. Then kumain kami sa isang samgyupan. Tapos biglang may nag-text sa cellphone niya. Ang nakalagay sa text message, love. That time, nagpipicture lang ako gamit ang phone niya. Tapos biglang lumabas yung message na yon sa notifications niya. Pagkabasa ko noon, tinanong ko siya kung sino yung nag-text ang love sa kanya. Sabi niya, hindi niya raw yun kilala. Baka wrong number lang. Ako naman, tanga, naniwala. Ayoko lang masira sana yung araw ng date namin pero patagu akong napaiyak. By November 4, nag-decide akong tawagan yung number na yun na nag-text sa kanya. Nung time na yun, nasa tapat ako ng campus ni EJ. Inaantay ko siyang lumabas. Nagbabaka sakali lang na nandun siya. Two weeks na rin kasi akong nanunuyo sa kanya. Ay ayaw naman niya akong kausapin at harapin kaya nahihirapan niya ako as in... At yun na lang ang naiisip kong paraan para lang makita at makausap siya. So eto na nga. Sa tapat ng school nila, nag-dial ako sa number nung nag-text kay EJ na gring. At may babaeng sumagot sa kabilang din niya. Tinanong ko yung babae kung kilala niya si EJ. Tinanong niya ako, paano ko raw nakuha yung number niya. Sabi ko, binigay ni EJ sa akin. Since hindi naman daw niya kilala yung may-ari nung number. Grabe ang tapang ng babae. Binabaan ako ng call. Binlock pa ako. Ang explanation niya, yung text na yon para daw sa tropa ni EJ na boyfriend daw niya. The next day, November 5, pumasok ako sa campus nila para lang makausap siya. Pero ang nangyari, tumawag lang siya sa guard dahil nagugulo raw ako. Dinala pa kami sa office ng guidance counselor nila. November 6, pinabarangay ako ni EJ. Pero wala ako sa bahay noon dahil nakitulog ako sa friend ko. Umuwi ako agad dahil tumawag na yung may-ari ng bahay na tinutuluyan ko at pinapauhi na ako. Grabe si EJ wala na. Long story short, nasira ang buhay ko dahil sa kanya. Pinalayas ako sa amin at hindi ako nakapag-aral sa isang magandang school. Kaya nag-work na lang ako. Nawalan din ako ng kaibigan dahil sa kanya. Napilitan ako mag-rent ang bahay simula nung napalayas ako. At ako na mismo ang bumuhay sa sarili ko. Ayoko mang sabihin pero iba si EJ. Napaka-war freak niyang tao, high-tempered. Ilang beses na rin niya akong napahiya noon in public. At ilang beses na rin niya akong nabugbog tuwing nagagalit siya at nagsiselos. Na kahit nagmamakaawa na akong tumigil siya sa pambubugbog dahil sa sobrang sakit na, ayaw pa rin niyang tumigil kahit may dumudugo na. Ilang beses niya akong pinaiyak ng sobra. At hinahayaan niya lang akong umiyak sa gabi. Habang siya ang sarap-sarap ng tulog kahit aware siyang hindi ako makatulog ng maayos dahil may pinag-awayan kami. Yung parents niya ang galit na galit sa akin. Binaligtad nila ako lahat. Ako pa ang masama para sa kanila. Nakakatroma rin ang mama niya dahil kung ano-anong paninira ang sinasabi tungkol sa akin. Paulit-ulit niyang sinabi na layuan ko raw yung anak niya dahil ayaw niya sa akin. Ayaw nila sa akin. Lahat ng masasamang ginawa ng ex-boyfriend ko, hindi ko yun lahat pinapaalam sa parents ko dahil ayoko lang masira ang imahe niya sa mama ko. Lalo na't puro good sides lang naman ang ikinuwento ko sa kanila. Kahit sa iba ko pang relatives. To be honest, ayaw na mga kamag-anak ko kay EJ. But still, pinagtatanggol ko siya. Pinili ko pa rin siya dahil akala ko kami na talaga sa huli. Kahit hirap na hirap na ako sa relasyon namin, hindi ko siya magawang iwan. Dahil mahal ko siya. Kahit na magdemanda dahil sa mga paninikit niya sa akin, hindi ko magawa dahil sa lecheng pagmamahal na to. Hindi ko lang talaga in na sa dulo, siya pala ang susuko. Noon siya naman itong obses sa akin sa umpisa. Siya ha, Ang sakit lang sobra dahil ibinigay ko lahat sa kanya tapos eto, iiwan lang niya ako. Siya itong unang pumasok sa buhay ko pero sa huli, ako naman yung naghabol. Ako lang yata yung totoong nagmamahal. At kaya lang naman din ako nahihirapang makipag-iwalay. Dahil kinuha niya lahat ng first ko. Siya rin nga ang sumira ng buhay ko eh. Sabi niya hindi niya ako pababayaan. Pero ako ngayon ito, nagsisuffer pa rin. At alam mo, DJ Rocky, call me stupid or anything. But despite everything, ito pa rin ako. Mahal na mahal pa rin siya. Nagpapakatanga na patuloy na minamahal ang taong minsan nagabol sa akin. Nagpapakatanga na patuloy minamahal ang taong sumira ng buhay ko. Sa ngayon, hindi ko alam kung sasama. Kasama niya pa rin yung babae niya na pinag-awayan namin. O, o baka may iba na naman siyang babaeng kasama bukod doon. Hindi ko alam eh. Pero kailangan kong tagapin yung nangyari dahil wala na rin naman akong magagawa. Tinanggap ko naman yung buong pagkatao niya. At kahit wala siyang pera, hindi ko naman siya nun iniwan. Wala akong ibang hiniling sa kanya kundi mahalin lang niya ako ng totoo at bigyan niya ako ng oras. Yun lang naman ang hinihiling ko. Pero hindi niya pa rin yun naibigay. Honestly, I'm still hoping na magiging matinong lalaki ka pa rin, EJ. At kung may chance na magkausap pa tayo, gusto ko makausap ka. Still, Mag-iingat ka palagi ha. Hanggang dito na lang. Muli. Ako si Pipino. At ito ang aking secret farm.